Hi guys! Good morning! Samahan niyo po akong mag-unbox or unpack ng regalong natanggap ko mula sa El Nido. So, ito po ay ipinadala sa akin ni Mr. Yoshi ng L-Dive Center. Ito po ay mula kay Mr. Kohei Sasaki. Buksan na po natin para malaman natin kung anong laman nito. Ouch. Ang laman nito. Yung aking ni-request na recorders. Yes, nanghingi po ako sa kanya ng recorders para po dito sa bago kong station, ang San Miguel Elementary School. So, nanghingi po ako sa kanya at hindi po tayo nabigo, pinadala niya tayo ng tatlong recorders. Yes, ito po ay mula pa sa Japan. Buksan na natin. Ano, mga bago pa siya, guys. Ayan. Lalagyan. Ah! Ang saya. So, meron siyang manual. Tapos, meron po siyang panglinis. Panglinis po yan. O, di ba? Bagong-bago. So, try nating assemble para masubukan natin. <laughs> Dai, from Japan siya. From Japan. Sabi dito sa kanyang lalagyan, ito raw po ay alto. So, iba yung tunog niya dito sa isa. Ay, alto rin pala ito. Parang alto lahat. Ayan. So, ito na siya lahat. Meron tayong tatlong recorders na alto po ito, alto. Ayan. So, meron na siyang kasamang manual at saka panglinis. Ayan po. Ito yung panglinis niya. Pang ano dito sa loob. Ayan. Tatlo din. Manual at saka panglinis. Ayan. Ayan. Yes! Thank you very much po sa aming recorders. Meron ng recorders ang San Miguel Elementary School. Arigato po, Mr. Yoshi. Susubukan ko po kayong tugtugan. I will play a tune. Hindi ko alam kung tama yung placing ng mga fingers ko, but ang mahalaga naman po is nakakagawa tayo ng tunog, di ba? So, napag-aaralan naman yan lahat. Thank you very much po!